Ito ang bahay ng mag-asawang pinaslang at pinagnakawan ng mga holdaper noong dekada 90 at matagal nang walang nakatira sa bahay na to. At ayon kay Sir Dudes, caretaker ng bahay, nagpaparamdam pa rin daw rito ang kaluluwa ng mag-asawa.
Nandito pa ba yung espiritu ng dalawang mag-asawa? Pwede niyo ba mailawin yung ilagay ko ang EMF? Uy! Oo. Oh! May kumakaluskos talaga. Yan, oh. Oh. Yan. Oh. Yan. Naririnig nyo? So, na natin.
Inumpisahan ko na ang pag-explore sa loob ng bahay para malaman kung ano nga ba ang mga nagpaparamdam sa loob nito.
May buo ng mangga rito.
Pagpasok ko sa loob ng bahay, ang una kong pinuntahan, ang kwarto sa itaas.
May kwarto rito. Siguro ito ang kwarto ng bata. Wala na rin itong kisame. Meron din kwarto rito. Pero sira na yung ano,
Sira na ang sahig ng kwarto at sa dulo ng kwartong to ay merong isang banyo.
side niya. Yun siguro yung pintuan na yun. Yung naglalakad sa baba. Yung pintuan na yun, CR siguro yun. Saan kayang tahanan dito? Ito yung lababo niya. Meron pang
Ang sunod kong pinuntahan ang kusina ng bahay.
lamisa rito.
Ito yung
Ito yung kusina ng bahay.
kitchen.
Nakabukas yung pinto nito at tinubuan na ng matataas na damo.
Ito yung kusina. Meron pang pintuan dito. Kinain na ng damo. Sira na rin yung kisame nito.
Sira na ang kisame nito at basag-basag na ang mga bintana.
Yung mga ganyang bintana. Mga old model na design. Mga dekada 90, mga ganyang design ng bintana. Ito yung CR. Oh! Ito mo tayo yung lagay po dito.
Paglabas ko ng kusina, nagsagawa agad ako ng spirit communication gamit ang mga aparatos na pwedeng makapag-detect sa mga spirit na nandito.
Wait lang. Nandito pa ba yung espiritu ng dalawang mag-asawa? Hindi niyo ba pailawin yung nilagay ko ang EMF at patunogin yung nilagay ko ang aparato sa may hagdanan? Hindi niyo ba pailawin yung EMF ng malakas kung nandito pa ang kaluluwa ng dalawang mag-asawa? Uy! Nandito pa nga. Ganun, lakas oh. Lakas. Oo, oh, ganun. Patunogin niyo nga yung ano, yung nilagay ko na yung pad sa hagdanan.
At ito yung nakakagulat, biglang tumunog ang hawak kong EMF.
Ang lakas oh. Oh, tumunog.
Itong hawak kong EMF, pag tumunog kasi ito, ibig sabihin nun, malakas yung entity na nandito.
Lakas oh.
Tumunog yung ano, EMF.
Dito na ako nakaramdam ng kilabot.
Grabe kilabot. Kaibigan naman tayo, di ba? Nandito ba kayo sa tabi ko? Tumunog yung EMF. Na, ano.
Dito na nagsimula ang mga pagpaparamdam. Mayroong naglalakad sa bubong, maya't maya ang ilaw ng EMF at mayroong sumisitsit.
Isa ka bang babae? Pailawin mo ng malakas. Kung isa kang babae, pailawin mo ng malakas. Malakas sa bubong. Sino naglalakad sa bubong? Grabing lakas nung ako, di ba? Kanina. Ayun, oh. Na. Kung nandito pa yung kaluluwa ng mag-asawa, pwede nyo ba patunogin yung REM pod? Yung nilagay ko sa hagdanan. Ayun, oh. Pwede kayo dumaan dyan. Ayun, andito pa sila. Merong kaluluwa rito na trap sa bahay na to. Pwede nyo ba patunogin yung tatlong aparatos na nilagay ko rito? Ay! Ayun, ang lakas, oh. Ayun, ang lakas, oh. No. Nandito ka ba sa may lamisa? Pailawin mo na malakas. Nandiyan ka ba sa lamisa? Ito yung lakas ng ano. Malakas yung EMF. Yan, ano.
Oh, ano yun? Sino yon? May kumakaluskos sa bubong. Ay, grabe, kilabot dito. Pailawin niyo ulit. Ay, ano. Isa ka bang babae? Pailawin mo ulit yung EMF na nilagay ko dyan. Oh. May kumakaluskos talaga. Yan, oh. Oh. Yan. May kumakaluskos. Yan ang oh, yan. Naririnig nyo? Grabe. Tara na. May kumakaluskos sa bubong. May kumakaluskos sa bubong. Palabas na. Grabe, may kumakaluskos. Ano kaya yun?
Lumabas na ako ng bahay. Nakita niyo naman ang mga pagpaparamdam at narinig nung nandun ako sa loob.
Panoorin nyo rin ng mga sumunod na nag-explore sa akin para malaman nyo rin kung anong nangyari sa kanilang exploration.
Natin si Boss Greg Adventure yan. Saka si Kuya Rick Paranormal. Yan. Mga Bulacan Explorer to. At saka si
Boss Tops.
Boss Tops. Yan.
Hello po.
At saka si Ate Ann.
Pwede po ba kumuha ng lakas kay Adventure MicO? Patunogin niyo lang po yung REM pod.
Oh.
Sige na.
Kumuha kayo ng energy sa akin.
Nagtutugma yung pag-detect ng ating dowsing rod sa EMF. Puro pagpapailaw ng EMF ang ginagawa nyo.
Nasa bubong?
Patunogin niyo yung REM pod para kami umalis na.